Grabe yung gutom ng kanto ah. Alaga akong Rhode Island ah. Tinuka ako ayun. Grabe.
Day 2.
Po yung binili namin na yero sa junk shop. Ayan. Ikabit na po. Ano na lang. Yung palopo. Ridge roll. Ika po nila ang kulang. Bukas bibili na lang ako ng liso para makumpleto na po. Pinapatanggal ko yung mga sanga-sanga ng kaimito at masyadong maraming abuos. Kailangan matanggal. <clears throat> Magandang hapon po ulit. Ito na po yung kinakabit na namin. Yung yero na binili ko sa junk shop. Medyo matigas, gauge 26 ng unang panahon ni kanila. Mas matigas pa sa ayan, si Brother Adonis, kasama ko, nagkakabit. Bro, hello, kamo naman bro. Hello. Ayan, si Brother Adonis. Siguro baka bukas po, tapos na itong.
Day 3.
Oh, magandang hapon po. Ito na po. Tapos na yung murang pabahay ng manok. Ayan ang ridge roll, sinasabi ko kahapon. Ayan na po siya. Ikabit na namin. Ayan, buo na. Buo na ang bubong. Bukas maglalagay na kami ng dingding. Yung pinaka bakod niya. Ayan, isakat ko na rito, mga kaibigan.
1 hour later.
Ayan na po. Thank you po.
Day 4.
Hello, magandang hapon po ulit. Ito po nga ako ngayon. At ay naayos po namin yung kulungan ng manok.
Hello, magandang hapon po ulit. Ayan, ikabit ko na ba yung dingding sa gilid para may hangin po sa itaas. Bukas lalagyan ko po ng ano ito, liso. Para yung ulan eh, hindi maanggihan yung mga itlogan ng manok. Ito po. Eh, nahingi kasi akong ano, liso. Ayan, yung mga gutter na kwan, galing sa inaanak ko sa kasal kay Edgar Sorsa at kay Merly Carion Sorsa. At na kahingi rin ako ng ano, yung mga forma. Pinagpormahan nila. Eh, gagawin ko pong itlogan ng manok. Okay, bukas po ulit para matapos na to. Yung lalagyan namin ng sahig. Saka yung itlogan po ng manok. Ito. Nakabili po kanina ng ano, yung anong tawag dito, yung rubber matting ba ang tawag nila rito. Ayan. Lagay ko po rito sa likod. At ayan po yung makikita po ninyo yung mga slab. Pinagtabasan ko. Yun yung kinabit po namin dito, pinakabakod niya. Ayan. Tapos nagpa-kon po kami ngayon kanina. Naglagay ng pandikit para sa mga butas doon sa nabili naming yero sa junk shop. Kaya okay naman po. Yung liso, ito po yung liso. Ayan. Yung mga isang mahabang diretso po na yan. Courtesy po ito ng inaanak ko sa kasal, si Sir Edgar Sosa at saka si Ma'am Merly Carion. Sila yung nagbigay sa akin yan. Tapos ito naman po yung ginawa ko kanina na isa pa. Yung pintuan. Ayan. Ayan. Kaya libreng-libreng pumasok na po ngayon sa loob. Ayan. Ito yung forma na nahingi ko kay ano, sa mga inaanak ko sa kasal.
Ayan, ginawa ko naman po siyang kulungan, ay, itlogan ng manok. At ito yung paglilipatan ko po ng ibang pong chicks bukas. Ayan. Nilinis na po namin na power wash na po ito kanina ng 3 days ago. Na power house na po yan. Ayan. Ayan. Ito naman po yung ginawa ko kanina. May isa pa. Yung kung saan sila mag-i-stay. Matutulog na sila. Ayan. Ito po yung mismong loob. Ayan. Yung loob ng kulungan nila. Nag-uumpisa na rin pong magpatag kanina. Kaya pinapatag at lalagyan po ng ipa para yung mga manok eh, yung kanilang itsabong eh, kuwan, hindi po mangamoy eh. Ayan. So, ito na ngayon bukas. Papatarin ito tapos tatambakan. Tatambakan ng graba siguro rito kasi may mga palilinis ko pa muna ito. May mga tae ng kambing eh. Ayan. Hanggang dito na lang po muna. Thank you po very much.
Day 5.
Good morning, good morning. Ito na sila. Yung 51 pieces na kiti. Yan, yung Rhode Island at saka Black Australorp. Ayan. Nainitan na ata sila. Nilipat ko na po sila ngayon. Ayan. Dito na sila sa kanilang mismong kulungan. <laughs> At naglalagay na rin po ng ano, graba, panambak. Tapos saka ipa. Para maganda yung kanilang kwan. Saka tutubigan pa natin mamaya yan bro, no? Ayan. Para mapatag pa ng mas maganda. Bago natin lagyan ng ipa. Okay po.
Result.
Good morning, good morning. Ito na. Pinalabas ko na po itong mga alaga kong manok. Ayan, nanginginain po sila. Ayan. Ito po yung mga kuwan, nangingitlog. Ayan. May kasamang mga tandang. Nanginginain sila. Yung iba nasa loob, ayaw pa. Ayaw pang magsilabas. Ayan na sila. Ito yung aking Black Australorp, ng tandang. Ayan yung dalawang Rhode Island. Tuwang-tuwa sila. Nung lumabas, maggagala. <laughs> Sige po.
Magandang hapon po. Ito, nakagawa na po ulit ako ng isang tulugan nila. Hapunan nila sa gabi. Itong aking mga maalagang manok. Ito po sila, nagkalat na. Mukhang natuto na silang lumabas. Ayan. Yan po yung mga Rhode Island sa Black Australorp. Nangingitlog. Ayan. Ayan yung itlogan po nila. Ito yung mga bagong pisang kiti. 51 pieces. Rhode Island Mahogany at saka Black Australorp. Ayan. O, siguro mga ilang piraso pa siguro. Mga apat pang ganito na patungan, tuntungan nila para pagka lumaki itong mga ito ay meron silang hapunan. Ay mga tinabas akong kahoy. Ang ginawa kong 1x2. Yan ang gagawin ko po ng lahat. Tuntungan nila. Ayan. Ayan. Yung mga tinabas ko kanina ng cross cut saw. Pwedeng pantistis. Ayan. Mukhang nagugutom na sila maya-maya pa mga alas 3.
Day 5.